Update muna tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, hinggil ho dun sa issue ng destabilisasyon at yung naging uh, sentimiento ng mga opisyal ng uh, Sandatahang Lakas ng Bansa, pati na ng hanay ng uh, Philippine National Police hinggil ho dyan. May mga update si Bombo Marlene Padiernos.
Tila ayaw ng patulan pa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ang mga isyu ng umano'y destabilisasyon ng militar at kapulisan laban sa pamahalaan. Ito ay may kaugnayan pa rin sa video na inilabas ni retired Brigadier General Johnny Macana Senior na nagdadawit sa mga pangalan ni A F P Chief of Staff General Romeo Brawner Junior at Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Junior hinggil sa umano'y mga nagngungumbinsi kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na magbitiw na raw sa pwesto. Sa panayam ng Bombo Radyo Philippines kay Armed Forces of the Philippines spokesperson Colonel Medel Aguilar ay sinabi nito na ipinapaubaya na nila sa pambansang pulisya ang pagsasagawa ng kaukulang aksyon laban sa nasabing retiradong general. Ito ay sa kadahilan ng mas nakasentro anya ang buong Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa mas mahalagang misyon nito na labanan ang terorismo at insurhensya sa bansa at gayon din ang pagtatanggol sa soberanya ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Samantala sa panig naman ng kapulisan ay sinabi ni Philippine National Police Chief Acorda na nagkausap na sila ni General Brawner hinggil sa usapin na ito. Ngunit gayunpaman ay tumanggi muna siyang pangunahan ang mga magiging hakbang nito hinggil sa nasabing issue. Kasabay nito ay nilinaw din niyang hindi siya naaalarma sa paglalabas ng saloobin ng ilang retiradong mga general sapagkat inaasahan at normal na anya ang pagkakaroon ng frustration ng mga ito at ang kanilang paglalabas anya ng hinaing ay bahagi ng kanilang karapatan. Ngunit gayunpaman ay una na rin sinabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo na ang karapatan ng isang tao para sa isang malaya at bukas na pamamahayag ay kaakibat din ng pagsasaalang-alang sa pagsunod sa saligang batas ng Pilipinas.
Narerespeto po natin ang kanilang freedom of expression, ang kanilang pong freedom of speech. Malaya ang sino man magpahayag ng kanilang saloobin. But kagaya ng sinabi ko, this should be exercised within the bounds of law. Spreading disinformation to advance your personal or even political interest at the expense of another person is wrong. Dagdag pa ng ating Chief P N P, sana respetuhin man lang yung aming uniforme. Huwag sanang gamitin ang social media para magpakalat ng hindi totoong impormasyon para lang mag-viral o madagdagan at dumami ang supporters ng kanilang vlog. And we cannot tolerate this. Our people is depending On us, sa inyong pambansang pulisya, to uphold and respect the rule of law.
Kung maalala, nitong Lunes lamang ay formal nang nagsampa ng reklamo si Philippine National Police Chief Acorda sa Quezon City Prosecutor's Office laban kay retired Brigadier General Macanas kaugnay pa rin sa kanyang kumalat na video na nagsasabing pabor ang mga pinuno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas at ang pambansang pulisya sa destabilisasyon laban sa pamahalaan at sa mga nangungumbinsi kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior na mag-resign na sa pwesto bilang punong ehekutibo ng ating bansa. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio. Bombo!